Hello everyone, nandito nga po pala kami sa Berry Barn. So yan, ang dami po magagandang flowers dito guys. So medyo mataas po yung sikat ng araw mga lalabs. Ang init. So ito po yung kung saan marami pong mga berries. Ayan guys. Ang dami po doon. Wait. Ganda ng mga bulaklak guys. So, so ito guys, oh, ito yung mga, mga, mga souvenir po na mabibili po dito. And you will see a lot of plants, flower po. Ayan guys. Cute naman ito. Refreshing. Oh. Ano ito? Oh. So cool. Ayan guys. Ang dami po mga bulaklak po dito, mga lalabs. Ayan, mga souvenir po. Ayan. Kala ko totoong aso to. <laughs> Ay, totoong animal. Okay. So, mga souvenir po. Ayan. Hmm. Ayan, cute to. Ayan, ang cute ng mga aso. Ayan. Hanap tayo ng kamukha ni Rocky. Walang kamukha si Rocky. Ayan guys, ang dami mga souvenir dito. Souvenirs. Ayan. Dami mga souvenirs guys. Ayan. Kaso sobrang init po sa labas guys. Ang, ang, ano, ang tindi po ng init ngayon dito. Guys, so, ang daming mga halaman. Ayan guys, ang dami yung mapipiling mga ano. Ayan. Buy, ano yun, buy one a regular price plus three for only five dollars. Wow, that's a good deal. Ayan guys, ayan. Mga halaman po yan. Dati noon, nung sikat na sikat pa yung mga, nauso yung mga halaman, di ba? Grabe. Halos lahat napupuntahan namin pagbili lang mo ng mga halaman. Ang mamahal pa naman noon. Na, mga lalabs, I guess that was two years ago. Yung sobrang sikat ng mga halaman. Kung saan-saan kami nakakaabot noon pagbili ng mga iba-ibang mga halaman. Sobrang mamahal pa naman. Ngayon parang hindi na sila pinapansin kasi hindi na uso. For sure sa Pilipinas ganun din yung nauso noon yung mga halaman, di ba?
Grabe ang mamahal nun per, per pots. Minsan nagpa-price siya ng forty plus, mga sixty plus. Ginagrab namin kasi nga uso. <laughs> Mga indoor plants. Oo. Ngayon parang wala na eh. Wala na masyadong ganun ka ano sa mga halaman. Pero yung sa akin na, nasa, buhay pa yung mga indoor ano ko. Though yung iba na benta ko na. Nung na-aksidente kasi ako noon, hindi ko na siya maalagaan. So, inialis ko na yung mga iba kong mga halaman. Pero yung mga iba pa naman, yung parang mga cactus, ano, andun pa. Okay, guys. Eto guys, mga fountain to, oh. Grabe, two hundred forty-three yun, oh. Mga pre-made, mga fountain. Ayan, guys. Ang gaganda nila.
If I stick my hand, it's gonna bite me.
So guys, ito yung mga berries, oh. Ayan. Ito yung ano, yung mga matatamis po ito guys. Ang dami niyang bunga, oh. Ayan. Ayan. So, ayan guys, kumuha po tayo ng berries. Ang dami niyang bunga, mga lalabs. So, ito yung dinadayo dito, mga lalabs. So, habang namamasyal, kumakain ng berries. Ayan guys, wala namang entrance dito, mga lalabs. Ayan, oh. Halos buong ano na to, puro mga berries yan, mga lalabs. Ayan. So, ayan guys. Show ko lang dito yung may maliit sila dito na ano, parang man-made lake. Ayan guys. Ayan guys, oh. Maliit na man-made lake po yan guys. Ayan. Diba? And napaka-relaxing dito guys. Ito, may, may restaurant po dito. Yan. Ayan guys. So ayan guys, oh, may maliit na bangka dun guys, oh. So man-made po ito mga lalabs. Ayan, na mini ano, mini lake. Ayan, oh. Papalibutan ng maraming bulaklak. So ayan guys. Tara muna doon at puntahan natin yung medyo sobra pong maaalinsangan po <laughs> ngayon yung panahon guys. Ayan. Ganda no?
Meron pa po mga papunta po doon. Silipin natin. Ito, mga, mga puro, mga berries po yan, mga lalabs. Ayan. Medyo mahangin dito sa side na to. Dati may kabayo dito eh. Yung ire-rent na kabayo. Ayun, parang wala na eh. Ayan guys, oh. Guys. So, ayan, yan po muna mga lalabs. At uh, I hope na-enjoy nyo po yung dito sa may Berry Barn. Dito po, ayan, sa Saskatoon. Ayan. So, ang dami po ditong mga berries. Ayan. Ayan, oh, mga punong-puno po yan ng bunga mga lalabs.
The berries are like very good.
So, alright. Thank you so much for watching. Once again, this is D J B. See you guys next time. God bless you all.